Sapagkat ang tinatahanan ng Espiritu ng Diyos ay nalulungkot din kung napapahamak maski ang ating mga kaaway. Kung tayo'y nakikiramay sa pagdurusa ng iba, ay mabuti ang ating loob. Hindi yung iba na natutuwa pa pag may napapahamak. At ito mga kapatid, isang test kung talagang mabuti ang ating puso, tinatablan tayo ng salita ng Diyos. Kahit yung taong inis na inis kayo, kahit yung taong galit kayo, kahit yung taong maraming masamang ginawa sa inyo, pag siya'y napapahamak, nasasaktan din kayo kahit malang bahagya. Yun ay isang magandang pagsukat kung tayo'y mabuting tao. Pero kung tuwang-tuwa ka at may napapahamak dahil galit ka sa kanya, nasaan ang pag-ibig ni Kristo? Sabi, kung kayo ay magiging mga anak ng Diyos, dapat ay mahigitan ninyo ang mga hindi nananampalataya. At yung mga hindi mananampalataya, mabait sa mabait sa kanila at masama sa masama sa kanila. Pero dahil ikaw ay anak ng Diyos, nakukuha mong maging mabuti kaysa sa hindi mabuti sa iyo. Kahit sa ganong mga tao. At ito po magandang test. Kung meron tayong lihim na ligaya, pagka ang mga tao ay na nagdurusa, nabibigo, napapahamak, eh meron tayong dapat na ayusin sa ating sarili, sapagkat ang tinatahanan ng Espiritu ng Diyos ay nalulungkot din kung napapahamak maski ang ating mga kaaway o ang umaaway sa atin. At sa pakikiramay po, there are different levels. It can be intellectual, it can be emotional, but very importantly, it must be physical, that you really get involved with the troubles of other people. Hindi lang yung, oh sige, ipagpe-pray kita. Pero ginagawa po natin kung ano yung practical na pwedeng gawin na hindi na kailangan ipanalangin pa dahil pwede na natin gawin. Nangangailangan halimbawa ng tulong ating kapwa, huwag na ipagpe-pray kita kung may maitutulong tayo. Maaari hindi buong buo nating maibigay ang pangangailangan nila, pero yung makatulong man lang tayo ng ilang bahagi doon, pag marami nagtulong-tulong, magbubuo rin yon. Yan po ang napakadaling pagtaguan ng mga Kristiyano, yung sabihin, ipagpe-pray kita. Kasi iniisip nila, pag nasabi na nila yon, ligtas na sila sa ano pang ibang pananagutan sa buhay. Pero ang tunay na kabutihan ay pakikiramay sa physical na paraan. To be there, to be a warm body, and to be actively involved in somebody else's deliverance or solution.